Inamin ngayon ng aktor na si Diego Loyzaga na nais niyang maging hands-on na ama para sa kanyang anak na si Baby Hailey. Hindi raw niya ipaparanas sa kanyang anak ang kanyang di magandang karanasan sa buhay. Ayon sa aktor, "I just want to be a present father as much as possible everywhere I go kasama sila." Dagdag pa nito, "I think every day may bago akong natututunan. Meron akong bagong na-realize na it's not about me anymore." Inihayag ng aktor na matapos ang labing dalawang taon sa showbiz, prioridad muna niya ngayon ang pagsasaayos ng tahanan nila kasamang anak na si Hailey. Tiniyak naman ni Diego na patuloy pa rin ang iba pa niyang gawain, lalo na ang kanyang trabaho. Ayon pa sa kanya, "But at the same time, in the back of my head, lagi ko nang iniisip, it's not just about Diego anymore. It's Diego and Hailey. And syempre, my baby's mama also. Iniisip ko rin siya." Dagdag ni Diego, nag-uusap na rin sila ng ina ni Hailey at napag-uusapan nila kung saan ito mag-aaral. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.